Ayan, magandang araw mga Q, welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat? Update lang guys. Ayan, so ito po yung pagdating nila Elias kanina guys, dito po sa Toronto, Canada. Grabe po, sobrang init po ng pagsalubong sa kanila guys. Dito po sa airport. Ayan o, sobrang dami pong nakaabang. Ayan, naghihintay kina Elias dito guys. So lima po silang nakarating kanina mga Q. Ayan, si Elias, si Kenji, ayan, si Sherwin, si Kit, at si JB mga Q. So bukas guys, update ko kayo yan sa apat po na hindi nakasama ayan kanina mga Q. So meron tayong update bukas, so panoorin nyo na lang yun mga Q. So ito guys, panoorin muna natin syempre itong pagdating nila mga Q. Sobrang saya mga Q, grabe, sobrang init po ng kanilang pagsalubong kay Elias at syempre sa banda mga Q. So ito guys, panoorin natin. Ayan, kahit ako mga Q, nung nakita ko to kanina, sobrang ngiting-ngiti po ako guys. Kasi grabe po yung pagtanggap nila. Ayan, so sobrang init po ng kanilang pagtanggap kay Elias JTV. So ito guys, panoorin natin.
Dito, dito po. Elias, dito po, dito po, dito po. Dito po tayo, dito tayo.
Pag selfie, saya ma, pagduol.
Dito tayo sa mga pogi dito sa background, yung background.
Sabi ni Fake News, sabi ni Fake News.
Yan na, nasa na.
Sige, boss.
So guys, please. Okay guys, yung background po dapat makita.
Sino kayo mga taga-banda? Taga-banda. Uy, nandun sila sa gilid.
Okay? Okay, concert producer po, si Madam Johnny. Si Madam Rosalie po.
Mariel!
Okay, may interview lang po tayo ha.
Asan yung ibang banda? Kuya, asa imong laing kauban, banda?
Okay, interview muna, interview.
Ay, dira oh.
Kenji! Uy! Kumusta?
Okay guys.
Atras ka, atras konti, atras konti, atras, atras, atras.
Guys, so, welcome to Toronto kay Elias.
Here, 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 here.
Sumigaw muna, Elias!
Yes! Welcome to Canada!
Live na live.
I love you!
Elias, magpo-promote lang tayo ha. Concert dito sa Toronto.
Tapos agpaanan eh?
This coming November 22 sa Global Kingdom Event Center. Saturday po, 7 p.m. 80% sold out ang ticket. Sumigaw!
Oh, ha!
Yung gusto pang bumili ng tickets, just contact us. Elias, pwede na kayo ng statement and promote naman po tayo.
Ayun, sa mga kababayan natin dito sa Canada, sa kita-kits po tayo ngayong November 22 dito sa Toronto, sa Kingdom Hall po, at sa mga hindi pa nakabili ng
Ay, shit.
Tickets!
tickets, bili na po kayo. Doon naman tayo party-party kasama ang Elias J TV and SB again. Uhahay!
Yes! Wow! Wow, good!
Pa-picture sa ta, pa-picture.
Picture, picture na ito muna.
Picture, group picture.
Picture with the... Okay po. Picture muna.
J, J.
Ma!
Yung producer, J.
Grabe guys, hindi magkanda umayaw yung mga tao mga Q nung nakita nila si Elias. Ayan oh, grabe, sobrang dami pong nagmamahal kay Elias. Yan, ito siguro mga Q sa mga pinuntahan niyang mga bansa mga Q. Yan, dito siguro sa Canada guys, yung grabe po talaga yung pagsalubong yan sa kanila mga Q, kina Elias. So nakita naman natin yung arrive nila sa Japan mga Q, sila Ma'am Odessa lang yon. Kaunti lang sila. Yan din yung Hong Kong guys, kaunti lang din mga Q. Yan. So itong sa Australia ganun din. Parang kaunti lang yata yung sumalubong sa kanila. Pero ito guys, so itong pagdating nila dito sa Canada mga Q ay marami po talagang naghihintay kina Elias at sobrang saya nila guys nung nakita si Elias. Ayan. So yung Hong Kong marami rin, medyo marami-rami rin yung Hong Kong mga Q. Ayan, siguro pumapangalawa itong ano na maganda po talaga at sobrang init ng pagsalubong sa kanila itong Canada mga Q. So yun guys, yan, abang-abang kayo sa update natin bukas mga Q. Alamin natin kung bakit hindi po nakasama kanina o makakasunod pa ba. Ayan, yung ibang miyembro ng banda, si Dave, si Kendall, si Adrian mga ka-Q, si Takloy. Yan, so bukas guys meron tayong update kung makakasunod pa sila dito po sa Toronto, Canada. So maraming maraming salamat guys sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless po mga ka-Q.